Dahil Sunday nga ngayon ay pupunta ako sa church dito sa may Japan. So katulad nga dyan sa atin sa Pilipinas ay pwedeng pwede ka rin sumamba dito sa ibang bansa. Yung pupuntahan ko nga pala ay Christian Church. So kung kayo nga ay malapit dito sa Nagoya at naghahanap kayo ng Christian Church ay pwedeng pwede kayo mag-message dito sa aking page. Or ibibigay ko yung link na pwede nyong pag-message dyan kung saan re-replyan kayo ng aming leader dito sa church na ina-attendan ko. Dito lang naman siya sa pinaka-city ng Nagoya kaya hindi kayo mahihirapang maghanap. Ang ganda nga ng topic namin kanina, sabi nga doon, God's got your back. Sa mga pagkakataon nga daw na nagkakaroon tayo ng mga discouragement sa buhay or mga pagsubok na hindi natin alam kung paano natin lalabanan is laging nandyan nga daw si Lord. So ang kailangan nga lang natin ay lumapit at magtiwala sa Kanya. Sabi nga sa kanyang salita sa Second Chronicles chapter twenty verse seventeen, You will not have to fight this battle. Take up your position, stand firm, and see the deliverance the Lord will give you, Judah and Jerusalem. Do not be afraid, do not be discouraged. Go out to face them tomorrow and the Lord will be with you. O diba ang ganda ng verse na yan? Sabi nga dyan is huwag tayong matakot o panghinaan ng loob kasi kasama natin si Lord. Sa lahat ng problema na kakaharapin natin, nandyan siya at hindi niya tayo iiwan. So anyway, after nga ng church namin ay umuwi agad ako ng bahay. So pagdating ko nga ng apartment ay magluluto na ako. So gutom na gutom nga ako pag uwi ko. Kahit kumain naman ako sa church kanina bago kami magkahiwa-hiwalay, ewan ko ba kung kailan nagda-diet, saka naman ako ginugutom lagi. Medyo malamig na rin kasi dito sa Japan kaya siguro ganun lagi kang gutom. Pagka malamig kasi yung panahon, masarap kumain ng kumain. Eh medyo maulan pa naman dito ngayon. So eto nga pala yung nabili ko. Nakabili ko ng one hundred yen na ampalaya lang. Tapos may kangkong din at meron ding, anong tawag dito, enoki mushroom. So hanggang dito na nga lang at ako'y inaantok na. Bye!